Kung saan nga may masarap, ay dapat pinupuntahan. Kaya nga, napadayo na kami dito para tikman ang iba't ibang klaseng authentic Ilocano food, gaya nga ng bagnet, papaitan, dinakdakan, pakbet na may bagnet, at empanada. Pero bukod nga dyan, ay meron pa silang iba't ibang klase mga pagkain dito, katulad nga ng burger, pasta, at iba't ibang klase mga drinks.
Grabe no, lakas ng ulan. Sarap mag food trip ngayon. Gusto ko naman yung parang ano, authentic Filipino dishes, parang mga Ilocano food, gano'n. Mga authentic Ilocano food.
Papaitan.
Papaitan yon. Tsaka yung ano, empanada.
Aray ko!
Sarap nun, tara.
Dinakdakan.
Dinakdakan. Dinakdakan pa. Ano?
Ano yun?
Parang mga kilalang vlogger yan ah. Dito ba yan kumain? Saan kaya banda yan? Ano pangalan yan? Tealocana ba yan?
Ah, Tealocana.
Yan yata yun, oh. Tealocana. Parang Ilocana. Mga masasarap na ano. Tara, hanapin natin yan.
Ah, tara.
Tara, ito yata.
Dahil dito nga sa Tealocana na located sa Block 2, Lot 12A, Filipinas Avenue, UPS 5, Sucat, Paranaque, ay lahat ng masasarap na Ilocano food ay pinagsama-sama nila dito at halos lahat ng sinuserve nila dito ay homemade. Merong magandang dining area na naka-aircon at meron ding alfresco. Kaya naman, hindi na ako magtataka kung bakit ito ang takbuhan ng mga nagki-craving sa mga Ilocano food dahil talaga namang legit at masarap ang mga pagkain nila dito. So wag na nga natin patagalin pa, tikiman time na!
So yun mga ka-food trip, at napadayo na nga tayo dito sa Tealocana, dito sa Paranaque guys, para tikman yung iba't ibang klaseng Ilocano dishes. Ayan guys, dito nyo na matitikman yan sa Tealocana, hindi nyo na kailangan pumunta ng Ilocos. And then bukod sa mga authentic Ilocano dishes guys, meron din sila mga burger and pasta, ayan. Tapos meron din tayo mga drinks. So tikman na natin yan guys, hindi na ako makapaghintay pa. Tikman natin itong kanilang dinakdakan. Dinakdakan nila dito guys, medyo creamy. Sarap. Ang sarap ng special sauce nila na nilalagay. So guys, ito rin yung kanilang isa sa pinagmamalaki dito. Ito talaga authentic talaga sa kanila. Yung kanilang bagnet, ayan. Tapos yung suka nila, suka talaga na ano yun. Anong tawag niya? Suka man.
Paombong.
Paombong. Sukang Paombong talaga. Ito. Panalo. Siyempre, tikman din natin yung kanilang sisig. So, yung sisig nila dito guys, hindi siya masyadong, hindi pino yung ano, yung mga meat. Ayan. Makikita nyo, medyo malalaki yun. Tikman natin guys yung kanilang sisig. Oh. Dito naman tayo sa kanilang pinakbet guys. Ayan. May gulay naman siya pero ang dami pa rin yung meat niya sa ibabaw lang. Sarap ng gulay. Medyo crunchy siya pag kinagat mo. Siyempre, yung bagnet nila dito. Kaya.
So guys, syempre meron din ditong papaitan yan. Isa sa mga, grabe, ito talaga isa sa mga paborito ko. Tikman natin kung gaano kasarap yung ano niya, papaitan. Lagay natin sa sabaw. Ayan, rice. Papaitan, guys. Naghalo yung ano, yung asim and pait. Perfect. Pag talaga papaitan, guys, mapaparami ka ng kanin yan. So guys, kain na talaga to. Hindi na to vlog. Pinood na lang pala. Yung limang tinikman ko na yun, guys. The best. So guys, tikman natin yung kanilang Alfredo. Ayan. Tapos meron tayong breads. Ito ang house blend nila. Tikman natin. Sarap. So, bukod sa mga Ilocano authentic dishes, guys, meron din sila dito mga burger. Ito talaga yung, dito talaga sila nag-start, sa cart lang sila. Hanggang sa lumaki na lumaki, tapos nagkaroon na sila ng pwesto. Tapos yun, naisipan nila maglagay ng mga ibang pagkain sa menu nila. Pero ito talaga yung pinaka-start nila talaga. Ayan. Kasi mga burger nila dito, iba-iba yung iba't ibang lugar sa Ilocos yun. Makikita nyo. Yun yung pagpipilian yun. So, ito yung titikman natin, ano yata ito eh. Pagudpod, no? <laughs> Hindi ko alam eh. Ayan guys, sa inyo loob. Tapos yung patty dun sa labas, ginigrill. Kung nakita nyo kanina sa video, yun. Yung ginagawa. Tikman natin, guys. So guys, ito na yung inantay natin na Ilocos Empanada. Yan, dalawa yung sausawan natin. Merong ketchup and suka. Try natin muna sa vinegar. So meron na rin yan dito guys sa Tealocana. Try nyo yan pag pumunta kayo dito. Grabe yung loob. Sarap.
Kaya yung ketchup. Sarap tingin ko. Ang sarap. Sarap na. So yung mga food trip, kung naghahanap kayo ng mga authentic Ilocano dishes, guys, try nyo na dito sa Tealocana. And try nyo din yung kanilang mga burger, pasta. Tapos ito, pinakabago nila guys, Ilocos Empanada guys, napakasarap. So yun lang mga ka-food trip, tutuloy na namin ang pagkain namin. Thank you.